Tatlo.
Tatlong libo.
Negotiable, ten percent.
Kasama yung seat post na yan.
Opo.
Okay.
Negotiable to ng ten percent.
ten percent. Mga ganun pa.
two seven. Puro ten percent less.
Itong pang Digimon na crank.
Itong crank, two five.
two five. Yun mga boss, what's up? Nandito tayo ngayon sa may Latagan sa Marikina River Park, no? Ayun, vlog natin to kay Kuya Romy. May binibenta siyang road bike ngayon. Yung trek niya pala, no? Yung mga pinagkakaguluhan yung trek. Nasold na yun mga boss, no? Huwag na kayo mag-away-away dyan sa comment section. Nasold na po yun mga boss. Nabinta na. Ayun, may bago ako i-vlog na item niya ito. Yung sa likuran natin, road bike. Yun. Sama natin si Kuya Romy mamaya. Let's go. Yun mga boss, ayan si Kuya Romy, no? Ah, number niya, lagay ko na lang sa comment section. Ah, tapos kontakin niyo siya. Ang F B page niya, R L C Bike Shop. P M niyo siya doon. Uh, ito si Kuya Romy. Oh. Ayan, may binibenta siya. Siya yung nagbibenta dati ng trick. Yung trick natin medyo trending dyan sa Facebook natin. Okay. Ito, meron siyang binibentang road bike. Ayun. Specialized pala ito. Size fifty-four mga boss. Size fifty-four centimeters. Ayan.
Full carbon.
Oh, full carbon. Okay.
Specialized Amera. forty. Lahat na. fifty mil.
Magkano yan, Kuya Romy?
fifty, negotiable konti.
fifty K, negotiable. Pa.
ten percent negotiable. Full carbon, lahat carbon. Pati rim.
Fork, pati rim.
Pati crank, carbon.
Okay.
Sa crank pa lang, twenty mil na.
Anong brand yan?
Ang S R P.
Anong brand?
Strong Light.
Yung light full shoe.
Kay Newton. Si Newton lang meron yan.
Okay, no?
Nakachagra.
Ilang feet to?
Yan. Nag-specialize.
Okay.
Ang S R P price, sixty-five. Yung frame lang, frame fork.
Okay.
Ngayon, fifty, isang buhat.
Ano, ano sukat?
Full carbon.
Sukat muna ng frame.
fifty-two, fifty.
Okay.
fifty, fifty-two. Pero pang woman yan. Pero sa, sa panlalaki, fifty-two, fifty.
Okay, okay.
Sa sukat natin, sa panglalaki.
Yung drop bar, carbon din. Bone trigger.
Drop bar, carbon.
Bone trigger.
Bone trigger. Eh, oh.
Tektro caliper. Okay.
Tikto na light.
Okay.
Full carbon na rim set.
Anong brand to?
Ayun sir, super, super te, ah, oh, team, super team.
Yung Super Team.
Magaan yan.
Parehas to, yung wheel set tsaka yung ano.
Oh, wheel set, tsaka rim.
Oh.
Tsaka itong spoke.
Okay. Bladed spokes na to ah.
Hindi lang na ano to. Oh. Sige, sige, oh.
Bladed spokes na, no?
Lady spoke na, oh. Lalak lang.
Okay. Okay. Anong ano S T I mo? Shimano Tiagra.
Tiagra, na inner cable na.
Okay.
Inner cable na lahat.
Bone trigger din to.
Bone trigger.
Carbon din, no?
Carbon.
Saddle mo yung ano.
Saddle, bone trigger na carbon din.
Carbon din to.
Opo, carbon, pati railing.
Okay, no?
All carbon.
Shimano Tiagra R D.
Oh, Tiagra R D. Na ten speed.
ten speed, okay.
ten speed. eleven twenty-eight lang.
eleven twenty-eight. Anong hubs mo to sa likod?
Oh.
Pares lang yan.
Oh, pares lang.
Tingnan natin. Ah, ah, D T Swiss pala.
D T Swiss ang likod pala. Oh. D T Swiss.
D T Swiss. Okay.
D T Swiss.
Itong F D mo, anong brand to?
Dura Ace na two by.
Dorai. Bayo.
Pang fifty-one, ah, fifty-two.
Ilang teeth ba tong ano mo? Chain ring mo?
fifty-two.
Pipito malaki.
Oh.
Yung maliit.
thirty-six.
thirty-six.
fifty-two, thirty-six.
Okay.
All carbon.
Ayun mga boss, oh, kung gusto nyo yan. Magkano yan, Kuya Romy?
fifty. Isang buhat.
Last price na yon. Last price.
May bawas.
May bawas pa. Negotiable pa raw mga boss.
ten percent less.
ten percent less.
O, five thousand ang mabawas sa fifty mil.
Okay.
Carbon din ang ano ha, battle cage.
Carbon din. All carbon. Mga ilang kilo yan kung ano, tatansyahin mo yan.
six point eight, wala pang seven kilo to. Mga seven, palagay mo seven.
Ah, wala pang seven kilo.
Oh, may list pa.
Okay.
Kasi wala siyang pedal ha. Kasi ang buyer, bahala na siya kung lock or pang Shimano.
Pero wala siyang kasamang pedals.
Wala, walang pedal.
Okay.
Without pedal, pero may crank.
Okay, hindi kasama yung pedals mga boss.
Oh.
Oh, ba't dito fifty-four centimeters yung ano niya, actual niya?
fifty-four.
Sa seat post.
Kasi sa ladies, fifty-four.
Ah, sa ladies.
Pero sa atin, fifty-two.
Ah, okay, okay.
two inches ang difference sa panlalaki sa pambabae.
Okay.
Kasi pang woman to eh, Amera eh. Pero specialized.
Specialized Amera.
Legit. Legit po yan.
Okay, legit. Okay.
seven kilos, agad na natin.
seven kilos.
Oh. Para hindi na. six point eight lang yan eh. Kasi magpedal pa tayo ng two grams. Ah, ano, abot seven.
Okay. Ayun, yung nakapatong mo ron.
Yun, yung dalawang
Okay.
batalya ko, dalawa.
Sa'yo yan?
Oo.
Oh.
Ito, ginamit sa ano to.
Magkano tong tube?
Sa pang-rigid, cross country. Yung isa, pang D J, crank.
Okay.
Ito, tatlong libo, may headset na. Kasama seat post.
twenty-seven point five.
twenty-seven point five, medium.
Magkano yan?
Tatlo.
tatlong libo.
Negotiable, ten percent.
Kasama yung seat post na yan.
Opo.
Okay.
Negotiable to ng ten percent.
ten percent. Mga ganun pa.
two seven. Puro ten percent less.
Itong pang D G mo na crank.
Itong crank, two five.
two five. Aluminum ba yan?
Aluminum.
Anong sukat yan? twenty-six.
twenty-six.
Okay, no?
Small.
Pwedeng V-brake, pwedeng disc brake.
Pwede pa, oh, pwedeng V-brake, pwedeng disc brake. Dual.
Magkano bigay mo dyan?
two five less three hundred.
two five.
two two.
Listra yan. Dito to. Sagad na to, to na. Bagat anong alam mo.
Sagad na.
Sasagad na tayo.
Ganun yan.
Okay.
Okay, sir.
Ano pang ano mo dyan? Ayun, oh, yung second hand mo.
Ah, ito.
Ito, sprocket mo.
Ito, ito. SRAM. Crank, spiderless.
Okay.
Dub. Brand new ang B B, ha? Oh, dub. three five.
Magkano mo?
Pero may bawas pa kasi ang S R P nito.
three five. Good quality pa yan. Good quality.
five five ang brand new nito. Hanggang two five.
two five kaya.
Kaya, oh.
Okay.
May bottom bracket, brand new.
Okay.
Tapos ito, Cogs, twelve speed, eleven fifty-one.
Okay. Anong brand yan?
Ah, uh, racework.
Racework, okay.
Oh, kulay pula ang ano.
eleven fifty-one.
eleven fifty-one.
Magkano?
eleven fifty-one, twelve speed.
Magkano?
one eight hanggang one five.
Okay.
Hindi yan nagamit, nakakabit lang sa ano, pinalitan ng microspline na twelve.
Ayun yung Shimano Sora mo. Magkano yun?
Ang Sora ko, crank, tatlong libo, less pa, hanggang two five.
Pero goods pa yan.
Goods pa, oh.
Walang issue. Anong issue? Wala.
Walang issue. Bottom bracket lang, wala.
Medyo ano lang. Ah, walang bottom bracket.
two five.
Konting gasgas lang, no?
Kunting gas, scratch.
Okay. Wala siyang bottom bracket. two five, walang bottom bracket.
Oh, wala. Oh, walang bottom bracket.
Okay.
Ito, ras, Lasya.
O, sige.
RockShox Judy.
Okay.
Naka-tapered. Non-boost, through axle.
Okay. Okay.
Legit, twenty-niner.
Oh. Ano pa?
seven five. Kasi ang brand new nito, dose. Less pa.
Less pa.
Hanggang six thousand, sagad.
six thousand sagad. Okay.
Kalahati sa dose.
Tapered na. Nabawasan na to, no, Kuya Raymond?
Tapered, oh, nagamit to, saglit lang.
Okay.
Mga two months lang ginamit. Tuwing Sunday lang rides, tumayari.
Mga ilang inches kaya to? Yung lateral niya, ano?
seven o six point five, ganun. six point five.
Mga inches na. Okay.
Stance yun, ha. Ito, one hundred travel.
Okay.
Naka fifteen millimeter na through axle.
Through axle. Okay.
Through axle yan. Kasama na tuhog.
Okay.
Yan, sir. Oh, air na yan, ha. Yan yung RockShox Judy.
Okay.
Okay, sir.
Ito, yung clutch pedal mo.
Hey, clutch pedal.
Benta mo na yan.
Oh, benta natin. Almost brand new in speed. Ang S R P nito, one five.
Hmm.
Benta ko lang one two. May kasama na bala.
Okay. Okay.
May bala na.
May kasama ng bala.
Oo. Sige, sir. Ha?
Okay, wala na Kuya Romy.
Okay, okay.
Okay na. Okay, text nyo lang si Kuya Romy kung gusto niyo itong bike niya na.
Okay na.
Ayun, nego- negotiate nyo na yan sa kanya.
Oo.
Okay.
Tuwing Bernis, nasa Quiapo. Ito yung panata niya.
Dito tayo sa latag ni Kuya Boots. Ayan si Kuya Boots, oh. I-text nyo siya mga idol ha, kung meron kayong magustuhan doon sa ipapakita namin.
Eto.
Kasi hindi na sila ganun ka ano dito sa latagan eh.
Ah, paubos na eh, paubos na kasi oh.
Oh. Alam mo, may nagustuhan kayo doon sa mga latag niya dito, pwede nyo siya i-text, pwede nyo pick upin sa kanya, o pwede nyo ipalalamove.
Ah,
Okay. Eh, hingin nyo na lang yung Facebook niya. Ayun, kaya lang medyo nag-aayos si Kuya Boots kasi inabutan natin, medyo paligpit na. Sabi ko, vlog natin yung kanyang pyesa para makita nyo. Ayan.
okay.
Unahin natin to, yung wheel set mo, Kuya Boots.
Oh. Ito, ano na to, oh, ah, original pa lahat to, S L X, size twenty-six.
Teka lang. S L X yung hubs. Okay.
Mm.
Size twenty-six mga boss ha.
Oo, ano?
Maxxis yung tire niya. Ayan.
Mm. Ano na lang yan?
Okay.
one five ko na lang bigay yan.
one thousand five hundred na lang to mga boss ha.
Mm.
Kasi type to, di ba Kuya Boots? Ayan, kasi type siya.
Oo, cassette type na yan.
Okay, kasi type. Ayan yung ano niya, yung gulong niya oh. Okay pa yung gulong niya.
Okay pa yan.
one thousand five hundred na lang ito mga boss. Size twenty-six sa mga size twenty-six niya.
Size twenty-six.
Ano bang taba ng gulong niya, Kuya Bots?
twenty-six by ano to? two point ten. Parang wala siyang ano, no? Hindi natin makakita.
Mga sa kabila, oo eh. Nasa ka, ang, hindi, two point, ano, two point two to.
Siguro mga ganun yan, two point ten yan. Ha?
two point two yan.
two point two?
Oo.
Wala, no?
Ito yung two point ten eh, oh.
Okay. Itong isa mo,
Ayan, si Mano ano din yan, oh. Orig din lahat.
Shimano rin yung hub. Yun ba yung ng series, Kuya Bots?
Hmm.
Tapos yung ano niya, kasama na tong rotor niya.
Ah, lahat na yan.
Okay. Size twenty-six din, Kenda tire, tapos Shimano rim.
Yan. Ah. Ah, si Mano.
Shimano rim, okay. Ayan, magkano yan?
Kaya, one five na lang din yan.
one thousand five hundred na lang din. Okay, pareha.
Ah, size twenty-six din yan.
Size twenty-six din. Pero ito, medyo mga one point nine five yan, no?
Ah, ayan, oh.
Mga ganun, medyo manipis, no? Okay.
Orig pa naman lahat yan.
Okay. Ito, dito tayo.
Ay, eto tayo sa ano, twelve speed, oh. Ano na lang yan, four K ko na lang yan.
Ito.
Oo.
Kasama tong Deore.
twelve, oo, twelve speed yan, crank.
Kasama tong Deore R D. Tapos yung shifter, tsaka yung kadena, tsaka yung cogs.
Hmm.
Ito yung cogs niya, Deore din, ha.
Oo.
Ito.
Oo, Jory din.
Magkano yan kaya boss? four K?
four K na lang yan.
four K mga boss. Okay. Itong pedals mo, Shimano Sane ba to?
Ayan, dalawang libo sing.
Sane. Okay, Shimano Sane. two K mga boss, no?
Oo.
Ayan.
Good na good yan.
Goods na goods pa naman mga boss. Ang lambot to.
Mm.
Okay. Ito, yung seat post mo, ano, may kasamang saddle.
Ayan, five hundred.
five hundred. All carbon ba to?
Carbon load, oo.
Pati saddle carbon.
Oh, carbon load.
thirty-one point six, no?
Oh, thirty-one point six.
Okay. five hundred to kung magkasama na. Okay.
Yan, five hundred, ito, four hundred, oh, Zoom.
Zoom, aluminum, no? Okay.
Hmm.
Ayan, aluminum, four hundred pesos. Yan yung saddle niya.
Ah, original na saddle yan.
Ano to? Uh, legit saddle yan. N F S, legit yan. Okay. Magkano to, Kuya Bots?
Ayan, four hundred lang.
Iba yung design niya, no? May ano dito, butas.
Oo.
Okay. Tapos, ito yung pedals mo. Brand new to, no? Kuya Bots, weapon.
Oh, six hundred lang yan, brand new.
six hundred brand new weapon.
Weapon, ah, ano yan, oh. Ambush.
Weapon ambush. Itong ano mo, crankset mo.
Ayan, three K na lang yan.
three K.
Naka one by na siya.
Okay, kasama na bottom bracket, no?
Hmm.
three thousand mga boss, kasama na bottom bracket, three K. Ito seat post mo, magkano yan yung dalawa?
Eto, ano yan? Eto, Boat Ranger two eh.
Okay.
three hundred. Eto, two hundred.
Bone trigger, three hundred. Okay, ito command, ah, com commander, two hundred.
two hundred, Commander. Oo.
Okay. Okay na Kuya Bots, wala ka na dyan.
Wala akong ano eh.
Okay. O yun mga boss, na kung may nagustuhan kayo sa ano ni Kuya Bots, text nyo na lang sa kung nagustuhan nyo yun, yung mga piyesang ano niya, panglatag niya pa.
Ah, tao.
Hindi pa masyado ganun ka good ang ano dito sa latagan eh. Medyo <laughs> ano-ano pa, <laughs> ulat nakikiramdam.
Uh,
Pero bukas maglalatag ka Kuya Bots.
nakikiramdam pa. Ah, oo, bukas. Okay.
Okay. Yung mga boss, no, mayroon pa palang binibenta dito. Ito kay Kuya Rig to. Uh, number niya, lagay ko na lang dyan sa screen natin, tsaka dyan sa comment section. Okay. Comment lang kayo dyan ng number ni Kuya Rig. Ayan. Sa ano to, hybrid bikes. Ayan, ganda ng tindig nito mga boss, no. Kung maghahanap kayo ng ano, Tsaka ang gaganda ng mga pyesa nito mga boss, no? Hindi ganun kamahalan to. Negotiable pa to sa kanyang presyo. Yung frame natin dito is Phantom. Ayan. Aluminum yan mga boss, ha. Aluminum. Ito, size medium siguro yan. Ayan. Size medium mga boss. Ganda. Tapos yung hubs nito, Coser. Micro spline mga boss. Pati yung ano niya. Yung cogs mo, Kuya Rieg, ano to? Ha? twelve speed na Shimano Deore M six one hundred, no? M six one hundred mga boss, no? Solid to mga boss, solid ang pyesa nito. M six one hundred din na R D, oh, twelve speed. Ayan. Yung D-clutch na to, syempre mga boss. Ayan, oh. Okay. Tapos ang ganda pa ng Halotech nito mga boss, ayan, oh. Naka X T. Tapos Shimano Z pala yung chainring nito, oh. Ilang teeth yan, Kuya Reg? thirty-four, thirty-four, thirty-six. Mga ganun lang, no? Pero tingin ko dyan, thirty-six. thirty-six.
Ah, thirty-six.
Hybrid bikes, ano to mga boss, ha? Ayan, kung gusto nyo yung laki naman, gusto nyo gawing M T B talaga na, ano, pwede, ayan yung allowance niya, oh. Yung gulong niya, seven hundred by thirty-five C, yung gulong niya. Ayan, kung gusto nyo maglagay ng F D, ayan, meron, may abang siya. Ano. Downpull yan, kuya, no? Downpull siya, Kuya Rig. Ayan. Tapos, ayan, naka-flat mount na, oh. Tagong-tago na yung ano nyo, hindi na masasagi-sagi yan. Ang ganda ng ano, sagmit. Quick release yan, kuya, no? Quick release, mga boss. Ayan. Solid to. Tapos, ang rigid fork niya, Moso. Ayan, oh. Aluminum, seven zero zero five. Triple butted. Okay. Ayan. Ang ganda. Cockpit niya, oh. B G M ba yung cockpit niyan? Talagang sit talaga siya. B G M cockpit, mga boss, ha. Ano, solid. Solid mga piyesa nito. Sa brake set pa lang, panalong panalo ka na, oh. Shimano Deore. M six ba to, kuya? M six one daw to, mga boss. Mami, solid yan. Ayan, oh. eighteen thousand mga boss. Tama, no? Negotiable pa raw yun sa eighteen thousand. Ayan, oh. Yung number niya, ayan, dilikit ko na lang dyan sa screen. Hindi ko na dyan para kung sakaling ano nyo to, tawagan nyo lang si kuya. Ayan si kuya, oh. Taga Marikina ka lang, kuya, no? Taga Marikina lang din yan. Okay. Sige kuya, thank you. Ah. Ito, meron pa isang road bike dito. Ayan, for sale din. Ayan, may emblem pa.
Retrospect.
Magkano to, kuya?
eighteen.
eighteen. eighteen K mga boss. Ayan. Ah, ito yung ano, Amoba.
May iba.
Ameba. Ano ba? Ameba, Amoba? Ameba. Ameba ang pagbasa daw niyan mga boss. Ayan. nine five zero.
Carbon ng port niyan.
Carbon fork. Ayan. Tapos Tropex yung hubs.
eleven, eleven ano to? eleven ano?
Tropex din yung rim mga boss. Tektro yung caliper.
eleven thirty-two pounds.
Oh. Ano po yung cogs niyan, kuya?
eleven thirty-two.
eleven thirty-two. Anong brand tong ano niya, R D?
Oh, ano na respect.
Ah, Retrospect. Retrospect yung R D. Ilang speed yan, kuya?
Ah, uh, last ito, eleven ano?
eleven thirty-two.
Hindi, ang speed. Speed. Level speed, oo.
eleven speed, eleven thirty-two.
Oo.
Okay. Tapos pro wheel yung crankset niya.
Tapos naka
one hundred ten millimeter B C D. Halotech na yan mga boss.
oo.
fifty thirty-four. Naka-clutch pedal na. Clutch pedal na.
Tropic ang ang hub niya, oh.
Uh, Tropex.
Tropic.
Okay, Tropex yung ayun. Okay, yan yung saddle.
Tropic ang ano niya, rim set.
Ano sukat nito, Kuya Lakay?
forty.
So, ha? forty-eight fifty.
Hindi, hindi yung fifty, fifty, forty-eight.
forty-eight seat tube, fifty top tube. Okay.
Kaya,
Magkano to, kuya? eighteen thousand, negotiable pa.
negotiable pa.
Negotiable pa sa eighteen K mga boss. Paano number nito, Kuya Lakay? Retrospect. Ang kanyang ano?
Yung number ko, zero nine four eight.
Ha? Wala, wala na, nawala na yun sa akin eh.
Mura?
Hindi, nasa ano lang kasi yun eh. Nakadikit lang yun sa isang vlog ko.
Diyan na lang kay Kuya Efren.
Wala akong ano. Ah, ito na lang.
Kay April lang na
Ah, sama ko na lang dito sa number dito. Kontakin nyo na lang. Tapos magkakilala naman yan sila eh. Okay.
naka-specialist na gulong yan. Ayun niya.
Ah, okay. Specialized na yung tire niyan.
Legit siya, oh.
Blade.
Legit yan.
Ah, Tropic.
Tropic.
Okay. eighteen K negotiable, no?
Oo.
Presta na yan, kuya, no?
Oo, basta na yan.
Presta bulb na. Oh.
Sabi na, by twenty, twenty-three C.
Halotech na siya. Okay. Pro wheel. Okay mga boss, kung gusto nyo yan, text nyo lang yung number dito ni Kuya Rigo. Tapos ano nyo na lang siya, magkakakilala naman niya sila eh. Oh. So ito mga idol, oh, mayroon pang isang binibentang Trek dito. Ayan. M T B to mga boss, no? Pero naka-rigid fork siyang ano, ito, ang rigid fork niya. Yung parang suspension fork ang style niya, style lang pero rigid fork yan mga boss no. Ayan, wala siyang bounce. Ayan. Ito M T B mga boss, no. Medyo may katangkaran lang sa tube nito mga boss, no. Ayan. Pero mga ano to, large. Ayan, pati sa kanyang ano, top tube. Medyo may kabaan din mga boss, no. Large din. Ayan, Trek yung frame niya. Legit Trek ba to, kuya? Legit Trek. Trek Alpha mga boss. Ayan. S L X, naka Shimano S L X. Legit Trek ba to, kuya Lakay?
Ito, Gary Fisher, oh.
Gary Fisher pala yan. Okay. Naka decals. Okay, animal yung stem niya. For sale. Ayan. Sa brake set niya, Shimano S L X. Solid din yung ano nito. Oh. Pyesa nito. Pati ano niya, S L X din. Oh. Ayan. Ano, Rock Bros yung handle grips. Tapos sa saddle, ito yung saddle niya. Oh. Iba rin ang dating ng saddle niya. Okay, Trek Alpha. Halotech na mga boss, ayan, oh. Shimano S L X. Okay. Tapos ito, S L X din yung R D niya. Okay. Subs niya ito, ano bang hubs to? Hindi ko makita yung brand ng hubs niya. Ayan yung brake niya. Maxxis yung tire nito. Pas rolling, peace, Maxxis peace.
Ayan. Okay. twenty-seven, twenty-nine by two point ten ang kanyang gulong. Ayan. Anong brand ng hubs niya? C N C pala yung hubs nito mga boss, C N C. Quick release din. Magkano to, Kuya Andy? Magkano? twenty-five thousand mga boss. Ah, hindi pa raw kasi, hindi raw kasama yung upuan mga boss, no? Ayan, negotiable pa yan sa twenty-five. Ayan mga boss, ito meron pang isang ano dito binibenta, parang hybrid setup na to. Ito kay Kuya Efren. Tama na kay Kuya Efren. Arnel, ay kay Kuya Arnel pala. Kuya Arnel, ayan kay Kuya Arnel. Ito ang brand niya is Corratec. Yung frame niya, aluminum. Corratec, ayan. Ano sukat to? Medium to. Size medium, no? Mga size medium yan mga boss, yung Corratec na yan. Ito ano, hybrid setup, naka-rigid fork siya, Sagmit, ayan. Sagmit ano to, K four point zero. Tapos stainless ang spokes, oh. Okay. Carbon to, Kuya Arnel. Carbon yung seat post niya. As bike yung ano lang, uh, saddle. Tapos, ayan, eh, ang ganda ng gulong nito. Ang ganda ng allowance niya. Saktong-sakto lang dito para sa ano, ganitong sukat ng gulong niya. seven hundred by ano, thirty-five C. Maxzone stroke yung hub niya. Okay. Tapos S L X tong R D niya. nine speed ta, kuya?
Speed lang yan.
ten.
nine.
nine speed mga boss. Ayan. eleven forty-two. Ayan, yung kanyang cogs. Tapos sa kanyang ano, Shimano Alivio, Alotech. Ayan, okay. Ito pang one by lang talaga mga boss. Wala siyang abang, one by lang. Pero ganda ng setup nito, hybrid setup, mga pang commute na to mga boss, no. Ang ganda ng allowance niya, oh. Talagang fit na fit na sa ano niya, rigid fork niya. Okay. Tapos Shimano nine series to kuya, di ba? S L X yung shifter niya. Ang ano niya is Black Hawk. Trident to mga boss, Trident Black Hawk yung handlebar niya. Ayan. Magkano yan Kuya Arnel?
This city.
seventeen K to. seventeen K mga boss, negotiable pa. Okay. Ano nyo na lang, kung gusto nyo to, puntahan nyo siya dito sa Marikina, pwede naman puntahan. Tapos, yung number niya, hingin ko na lang number niya. Ilagay ko dyan sa may ano niya. Ilagay ko sa screen natin mga boss. Ayan.